Ikaw ba ay binaliwala na ng mahal mo? Kahit hindi naman kayo hiwalay ang dalawa, pero ikaw ay dead man na niya. Yung nararamdaman mo na siya ay nawawala ng gana at pagmamahal sa'yo. Kaya gusto mo ba na ikaw ay hanap-hanapin niya bawat oras, lalong-lalo na na ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya? At dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay dead man na sa kanya. Kaya ngayon, maituturo ako sa inyo na ritual para siya na naman ang mababaliw sa kakahanap sa'yo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang hahanap-hanapin mo bawat minuto. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pahiran mo ito ng kaunting laway mo at saka tupiin ang papel at pwede ito ilagay sa plastic o ziploc. At bago mo ito dalhin o ilagay sa bulsa mo, hawakan mo muna saglit ang ritual at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pwede mo na itong dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong bawat minuto, hanap-hanapin ka ng taong mahal mo. Basta tiwala lang dahil isa itong gabay at isang paraan para patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.